Afternoon mga katornilyo. So today is Saturday, uh, four P M So malapit nang malapit na ang out ko. So five P M lang ang out ko. eight to five lang ako. So ipapakita ko ngayon mga papakita ko ngayon sa inyo mga katornilyo ang aking uh, mga ginagawa. Ito Isuzu Elf. Ang problema nito ay uh, palit ng bagong leaf spring, uh, second, uh, primary at secondary. So nabaklas ko na. So Isuzu Elf. So Isuzu Elf yan mga katornilyo. So yan yung gagawin ko. So nabaklas, so nabaklas ko na. Yan, ito na yung ano ba, dumating na yung bagong uh, pinabili kong leaf spring. Ito, ito yung molye. Ito bago. Ito, ito na yung ipapalit kong bagong molye. Uh, primary at secondary. So yung iba ay ibabalik ko rin. So, kasi tagilid. Tapos uh, kapag may pag kinargahan, ano na yung kinargahan, uh, umuunat na yung ano niya, umuunat na yung leaf spring niya, yung primary. So malambot na, kaya kaya nagpalit ako. So ito na yan. May mga bushing na yan mga katornilyo. So ready na yan sa ready na yan para bukas ikakabit. Araw ng linggo papasukan ko. So, bali sa isang araw, dalawang dalawang unit ang aking binaklas. Ito, isang isang Isuzu Elf at saka isang at saka isang Isuzu ten wheeler ito. Yan, Isuzu ten wheeler. So ganun so ganun din ang binaklas ko dito. Um, ito mas marami ang ginawa ko dito sa ten wheeler na ten P D one. Yan. So drop side siya. Pero na pero marami ang aking gagawin dito. So kanina ko lang ito natapos, uh, mga three, three, three P M. Mga three P M na natapos kong baklasin. So mga three P M natapos ko ng baklasin. Ang gagawin ko dito, binaklas ko yung I-beam. Isang buong I-beam binaba ko kasi uh, sira na yung kingpin. So papapress ko na lang sa machine shop para mas mabilis matapos kasi ang daming binaklas. Meron pa doon sa likod sa may differential. Doon sa may differential binaklas ko din. Uh, magkabila, magkabila ang gulong, kaliwat kanan na gulong.
Kasi may, merong putol, merong putol na axle bolt at saka tagas yung brake cylinder doon sa kanan. Kaya magkabilaan, chinik ko na rin magkabilaan. Tagas na yung gulong. So ito naman, I-beam, tapos yung leaf spring. Ito rin, pinaghiwalay ko na rin yung leaf spring niya. Papalipat, papalitan ko rin ng primary at secondary. Primary at secondary. Yun na yung lahat ng papalitan, U-bolt, center bolt, oil seal, bushing. Yun. Yan, marami. Maraming papalitan. So, maraming problema yan. Yun na yung kanyang I-beam yun. Ibaba ko na. Pagkabilaan yan, yung leaf spring, palitan ko ng primary at secondary. Dito rin sa likod. Ito. Pinaklas ko rin yung sa differential, kaliwat kanan. Yan. Papalitan dito ng oil seal. Sa gulong, oil seal, ah, loob at labas, yung inner at outer. Ayun na, ito, tinanggal ko na ito sa may brake drum. Yan. Kasi putol din yung axle doon. Axle bolt sa brake drum. Doon naman sa kabila ay tagas. Tagas ang brake cylinder doon sa kabila. Kaya tinanggal ko rin magkabilaan para ma-check na rin lahat. Ayan mga katornilyo ang ginawa ko. Bali, bali sa isang araw, dalawang bali sa isang araw, dalawang unit ang aking uh, ginawa. Yan. So, yung ito. Ito ay ipapabili pa yung pyesa niya. Ito ipabili pa yung pyesa niya sa ten wheeler. Ito naman, bubuuin na lang, dumating na. Ito. So, yan mga katornilyo. So, yan lang mga katornilyo.